So ito, naglalakad na po kami pababa galing sa taas ng Regina. Ito po yung mapapansin yung mga tupa. Oh.
Lalaglag yan, dalawa, oh.
Hindi, dyan sana yung mga tupa sa mga ganyan
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom.
yung ano ano eh. Ano? Ano, papa-picture si kuya.
Picture na kita. Tabi ka ba siya?
Yung mga bata pa ang tupa ito.
Ay, ay, ayaw mo na.
Manipis pa yung balahibo. Hindi tulad ng mga edad no.
Tabi ka dito, oh, sa baby sheep.
Makapal na yung ano nila, balahibo.
Ayaw mo na. O, dali. O, post na lang ikaw dyan. O, yan. Okay, one, two. Axel, ngiti. Dali, ngiti.
So ito po yung mga alagang tupa dito sa Regina Rica, mga ka-L R T. So mas gusto nilang kumain ng mga damo dito sa may gilid-gilid ng bato. O yung ibang tupa dito, yung mga nandito sa unahan, mga bata pa ito. Dito yung mga nasa taas eh, no? Mga kapal na ng balahibo. Parang natin yung puti kung titingnan natin ah. Pero itong mga nasa mga bata pa. Ano, hindi siya mailap po. Parang mahuhulog na siya. Oh. Yun oh. Dami. Ilang ay nasa taas. So, favorite nila yung mga damo. Kanina yung mga dahon ng santol. Nginamgab nila sa taas. No?
Ang mga damo lang naman kinakain niya. Uy, parang baka. Hindi mo ito niliit. Ito, maliliit oh.
Ano? Natin, hindi naman umalis eh. Hindi sila mailap.
Smile.
Pa dito. Oh, ayun. Nanak mo na isa. Ayun. Ayun oh. O yung pinakang hari nila ito. Ito yung pinakang leader nila. Kung saan magpunta, sumusunod lahat sa kanya. Ayun oh.
Hmm. Oh, no, mga L R T. Oh, bato na yan. Huwag makainin yan. Ayun, bato kinakain po. Ayo, ayun na, ang dami nila. Hindi sila mailap po. Oh, yung isa, may balaki pa yung sungay. Oh, ayan, ayan. Babalik ko yung sungay niya. Sasali din akyat. Uh, yun. Ano? <laughs> So, tara po. Lalakad namin, Commander. Initan na ako dun. May, may munting kuweba dito. Ano, ang dami. Kaya busog na busog kasi talagang fresh na fresh yung mga damo dito. Tataba ng tupa.